Yan guys, naglilinis ako ng sasakyan dyan. Yan. Yung, kasi pinaglinis ako ng linis ako ng sasakyan ko kasi yung ano kasi madumi na kasi, kaya isang linggo akong di nagpunta dito. <clears throat> Kaya linis ako ngayon. Ay, pasensya na guys sa boses ko. Ngayon lang ulit ako nag-video eh. Kasi sobrang busy. Yan, kaya ngayon lang din ako naglinis ng sasakyan. Yan. Yan, tamang-tama ay mainit sa labas. Ngayon dito sa loob kasi hindi mainit. Dalawa kasi nalinis ko ng sasakyan, yung puti tsaka itong ano, kotse, sasakyan, kotse. Yan, dalawa lang kasi yan eh. Yan, nawala na ako dyan. May ginagawa kasi dyan, eh, di ba? Yan guys. So, ulit. Maglilinis tayo. Sige, no problem. Babanlawan ko na yan guys dyan. Ay, yan, binabanlawan ko na guys yan. Oh. Ayan, binabanlawan ko dyan yung tubig. Yan, binabanlawan ko. Tapos kailangan magsabon kasi <clears throat> kasi gawa ng sabon ako dyan eh. Oh. Yan, yung banlawan ko na guys. Yan. Mainit-init kasi dyan eh. Kasi mabuti na lang, nasa loob siya ng loob ng sasakyan. Yan. Guys, di ba? Linis na yan. Siya mamaya-maya pupunasan ko na yan guys ng dasang ano, tuyo na basahan yan para malinis. Yan. Yan guys, oh, yan, diba? Anlawan ko muna. Ay, pakuha-kuha ko dyan. Pagod na nga ako dyan eh. <laughs> Pagod na tayo dyan kasi gawa ng balik na. Dinala ko na yung balde. Yan, parang di na ano. Yan, may tinitingnan ako. Gasgas kasi yan eh. <clears throat> Gasgas yun sa hawakan dyan guys. Yan. Gasgas kasi. Yang ano, yung hawakan. Yan guys, para tapos na tayo.